Halos abot tuhod ang tubig baha sa Purok Talik, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province. Kini human sa kusog nga pag-ulan gabii. Ang tubig baha nisulod sa mga panimalay, rason nga nagkanya-kanya na lang og salbar sa ilahang mga gamit ang mga residente. Usa na dinhi si Nanay Helen Pormento uban ang iyahang apo ug anak.
Ay, wala na, kuan na, wa na itulugay, bantay na lang gid tawon kay alang-alang man di ka magbantay nga murag nagbuntag man ay sigurado gyud, pero hibaw na mi nga mo kuan jud, mo baha jud.
Nagkuan lang mi kuan lang mi kung unsay mahitabo, kung mobaha ba o dili. Pero pagkakadlaw nagbaha gid siya. Saka ang tubig.
Gani kung posible matud pa nga dili mo undang ang pag-ulan, wala na matud pa sila'y mabuhat kun dili ang mag-evacuate.
Kay lisod naman gud kung magpaabot pa tag kadako sa kuan, di gyud magsilbi kay labi na sa kuan, tiguang na. Muna nga gina kuan pod ko sa akong anak nga hala, didto na, didto na, saka na.
Kung tan-awon namo ang sitwasyon sa tubig, kung kusog gani ang kuan, ang pasulod, mudagan mi dito, bakwit mi sa taas.
Gani andam og nagmonitor matud pa ang otoridad sa maong lugar sa posibleng mahitabo.
Yes ma'am, ang atoa lang yung pahinumdum sa tao nga maging alerto, vigilante sa mga announcement sa tuong social media nga naay mga kakulian sa maong mga panahon nga magbantay, magamping o mulikas dayon kung di na maayo ang sitwasyon.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.